Araw.
Yan lagi yan dyan. Mga kadods, ipakita ko sa iyo ang ano namin, oh. Ito ang sinasabi ko sa iyo nga ngayon, oh, binakura, may bakod na siya. Tinanggal na namin yung ano, yung ampalaya, ay ano, patula. Yan, yan ang tanim ni admin. Yan siya. Yung sabi ko sa iyo, babalikan ko sa sunod. Andito kami sa ano, bahay kubo. Ito, may manok. Alis dyan!
Ikaw ba't pumasok?
Alis! Manok!
Dito ka, dito ka, dito ka. Makakalabas yan, dito ka, dito ka.
Nandito ko sa bila.
Uy.
Ayan o, kita ko nyo. Ayan o. Yan, yan tana. Ano na yan siya?
Yan. Ito manok na to.
Tatlong plat pa lang yan. Marami-rami yan. Marami naman makikinabang yan. Mga kadods. Kita nyo? Yan o. Sa sunod mga kadods, makikita nyo na naman ang sunod namin na vlog. Malalaki na yan. Yan. Time namin yan, mag-alas 8 pa lang eh. Ito siya, nanggaling yan. Ano ito, admin?
Ha? Kalamansi.
Ayun kalaman. Ay, may nagbubunga yung ito, kita nyo yung pinanggalingan ng tinanim, pantanim namin. Yan siya. Yan. Dadala nga ako nito mamaya. Yan siya. Yan, dyan naman ako manguha ngayon ng talbos ngayon. Manguha ko dyan. Gusto niyo makita niyo mamaya. Tabayanan niyo. Manguha ko mamaya. Yan, dyan ako manguha ngayon ng talbos. Ang dami. Yan ang pinapakita ko dati sa inyo ng mga talbos na tinanim namin dito. Ngayon, nandiyan siya, nagkalat na. Ang lalaki na, oh. Siya. Yan. Kaya mga malunggay namin, oh. Laki na. Siya, malunggay.
Ganda ng area pa namin dito. Sa sunod na ano, gagawin naman namin sa dulo. Magtatanim kami roon doon, sa dulo doon, doon. Yan, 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 dulo na yan. Magtatanim kami dyan. Mga ano rin. Yan mga manok. Mga alaga dito. Yan, nagkakalat lang sila. Oh. Ang dami. Yan ang tinayo namin dati na kubo. Siya. Ito nakakakilala nitong halaman na to. Sa amin sa Samar ang tawag nito, ano, klabo. Pero dito, ang tawag dito sa Tagalog is, ano ba ito, admin? Ang pangalan sa Tagalog?
Ano?
Oregano?
Oregano.
Yan, oregano siya. Nalimutan ko na eh. Yan, may mga sagingan din si admin dito. Yan.
Ito. Wala mo to.
Ha? Yan, ano, yan. Mga kadods, tingnan nyo yan. Ako, yan, ang kailan lang yung tinanim ni admin, pero nakita nyo naman, lagi kwa yan. Sarap gulayin yan. Yan, malalaki na. Tapos ang biyabas yung maliit dati nga blinag ko, tingnan mo, ang laki na oh. Doon sa labas. Yan, bukas-bukas yan. Makikita nyo, malalaki na yan, tanim na yan. Tapos mayroon pa rito, itatanim kami. Ito siya, yan. Yan, yung mas malaki talaga nga, ano, kalamansi ito siya. Yan. Kalamansi, tapos yung mga luya. Mga luya siya. Yan. Mga kadods, mga luya yan. Yan. Nakukuha na yan, haharbisan na nila yan. Yan. Itong gabi, oh. Nabuhay-buhay na naman ang gabi, ah.
Dinidilig ko eh.
Oo, mabuhay talaga yan. Mga lalaki yan. Magandang klaseng gabi pa ng pag ganyan ng mga kulay. Ito, na, ano nyo itong, ano na to. Nagbubunga rin ito at may kaso hindi lumalaki.
Blinag ko dati yung ano, yung itong manok. Sabi, comment sa akin, sabi sa akin, hindi naman panabong yan. <laughs>
Minsan lang yan, ano yan, pero talo ang Texas dan.
Wala namang panabong na sinasabong dito, palahian lang yan.
Pala, kaya sinabi ko nga, sabi ko, nanalo na yan, nakatatlo na yan. Manok na yan.
Ano yan?
Alam nyo lang, pero ang sekreto niyan, sabi ko, ito ang pabo naman, oh, kita nyo ng pabo. Yan siya. Pinapasok namin kasi lumabas kanina eh. <clears throat> Yan, si admin, hindi pa talaga mapalagay ngayon, hindi tapusin talaga yung pag ano niya. Yan. Yan, John, pag makita mo John si bro mo, Beck, magaling na oh. Eh, shoutout mo siya.
Nag-clearing kahapon.
Oh, shoutout mo siya.
Andun ba sa Balintawak kahapon?
Balintawak.
Puta, dami lumaban na ano, mga bindor.
Sa Balintawak siya, nasa siya naman ang ano doon, head eh.
Hindi ko nakita eh. Naka ano kasi siya eh. Naka ano dito?
Christmas.
Christmas.
Kilala mo naman siya, basta makikita mo kilala.
Yung magpakita ng mukha. Pero yung katawan, kilala ko siya.
Oh, naka-Christmas sila eh.
Dami lumaban. Mayroon pa nga doon ng homeowner. Pinukpok ng vendor sa ulo.
Doon?
No, pinanonood ko kagabi. Ay!
Hindi naman yan. Ito.
Ha?
At ano kay Irap? Si Irap ano? Tinatawag?
Hindi, dito eh.
Dito, you know.
Sino yan?
Anak ni Irap.
Kala ko si Biling.
Doon pala si Bilim kahapon sa bahay.
Oh, siya nga may dala eh. May pinadala pa doon yung pangtuhog.
Ako nang... Oh.
Hindi naman nagamit pa eh.
Wala na yung ampalaya, oh. Pinatay na oh. Pinutol na? Ampalaya, patulo pala. Ba't kaya hilig ko sa ampalaya? Okay mga kadods, mamaya naman manguha muna ako ng gulayin mga kadods. Ha? Kuha muna ako ng gulayin.